Taking, picture taking. Sobrang lakas ng hangin. Oh, ayun na.
Okay, na tinatawag Ano yung tinatawag na Poco Grande?
Ano yun? Ano yun? Ano yata yun eh? Batangas yata ito eh.
Ano yung size dito nila?
Dami nga. Ay, isda.
Ano yung suso ng kabayo?
Macho. Macho.
No.
Languyin natin yun. May mga pating doon. Yun, pating. Pating.
Parang ganun naalon eh. Naalon.
Ang lakas, oh. Nakakatakot. Dumi na ng tubig. Yun, oh, yun, si Kuya.
May mga na rito. Pwede natin lang yung isla na yan.
Saan?
Kaya-kaya na yan.
Parang ang ganda dun, ah. Andiyan kanina. Kasama sila Billy.
Kaya na yan.
Ayun sa taas, oh.
Hindi, uh,
Ganda ng picture natin dun, oh. Dulo.
sarap sana kung may kasama chicks. Kaya ako kung ganito kalakas yung hangin. Parang Titanic.
Lakas ng hangin. Nakakahilo. Yan. Nakakasuka.
Hindi, may nasa labas na. Saan na kaya tayo?
Sa loob nakakahilo. Kaya kailangan talaga lalabas ka.
Bawal umupo dyan, boy.
Saan na kaya tayo?
Bawal umupo dyan. Ako kapitan dito.
Ako ang batas, ikaw ang kapitan.
Mga chicks. Ako naman. Barko, barko.
One, two, three.
Hi, ma'am. <laughs> O, picture, oh, Billy.
Kaya kanina lapit.
Ano sabi nyo? Muulan?
Bulgap. Sa malaki, sa malaking bulbol. Isa ka malaking bulbol.
Ano sabi niyo? Ha?
Init, ang init. Pero hindi mainit kasi malakas yung hangin. Pero, pero nakakaitim po, nakakaitim kasi direct sunlight.
So, paano yung wala ka kumukha niyan?
One, two, three.
Tama.
Grabe.
Mga pogi, ano ba yan? This is... Anong pangit talaga?
Saan camera mo, dala mo?
Ano?
Ito kaya yun.
Bite up.
Basta ako, kakatapos ka rin.
Oo.
Picture mo nga kami tatlo.
Ako grande.
Eh, wala. Tatlo.
Aba, pre. Kasi ako ano dito eh. Sama kayo.
Bawal yan.
Sandali lang. Sige, sandali lang, sandali lang.
Pre, ah, busy pa si Roberto, pre. Ah, siya ang photographer ngayon eh.
One,
Hindi lang halata, photographer siya.
two, three. Ayos.
Maligo. Ito magkakatayo. Tanga lang.
Sa hangin, sobrang sayang.
Pre, lipa rin to. Lilipa rin to.
How many hours to go? Uh, before we pro we go to Manila, we arrive to Manila. Uh, how many hours to go? Uh, for me is three hours, three hours to go.
Grabe, nakakapigil yung hangin.
Doon tayo. Mga chicks.
Yeah.
Mga chicks.
Pre, pupunta kami sa Manila, pre. Tayo mga malapit sa saan namin.
Okay. Hindi mga may gusto sa amin. Lakas na. Picture na kami. Kunyari lang.
Okay. Ah, picture lang, picture.
Picture tayo.
Okay. View. One, two, three. Okay na, pre. Okay na pa. One, two, three. Three. Up. Up.
Love, musta na, love?
Ha?
Musta ka na? Ha? Ha? I'm fine. Di mo.
Oo nga.
Hmm, di.
Malapit tayo sa Manila. Sister naman. Manila. May bahay na.
Lakas na kami.
Pre, dito naman ako. Picture. One, two, three.
One, two, three. Sama ka. Okay, video to.
One, one, one.
Maganda ka dyan.
Eh, sarap habulin. Yan ang gustong gusto ko yun ah.
Sa ko. Magka-date silang dalawa.
Yan ang tinatawag na made in Cebu.
Huling-huli sa ako. Wait. Yan.
Sa akin, lakas. Bamson!
Hi. Hi,
We're going to Manila. Ah.
Edits ko makat. Edits ko makat, Brad. Wala ka dito sa katawan ko.
Ayun,
Gatas.
walking in, walking in.
Sa akin, video. Video lang, video. Ayaw video, video, sayang. Ayun, mga puwet, no?
Nasa YouTube, nasa ano na yan? Facebook mamaya.
Yoko, dahan-dahan, ayun na yung mga babae. <laughs> Video to, eh, video.
Eh.
Sexy.
Talaga ako.
Sakit ng balikat ko. Upo ka. Upo muna ako. Ito na si Maribel, ano. Nag-date kami sa Cebu. Alam, nung ligo nung swimming, pinapalis ako.
Kaya nga eh.
Tututis-tutis ayaw.
Ang sabi mo? Nakatupos nga kami.
Wala. Tinext kita eh. Dapat pinapunta mo ako sa room.
Globe ka kaya, Globe. Pasahan mo ako ng load para matext kita.
Dapat sinabi mo yung room mo para tumawag na lang ako.
Para? Reto yun.
Yeah.
Nakapagod. Tapos na namin.
Nakakapagod, nakakagutom, nakakasuka, nakakahilo. Lahat. Tambay na lang dito muna. Muna, paalam na. Welcome.
Tara.
Welcome back to Manila.
Natanong na Ignacio kung marunong daw ako lumangoy. Sabi ko hindi eh. Sa iba ako marunong eh. <laughs>
<laughs> Pati sinisip mo.
Ah, oo.
Diverse to, diverse.
Sa iba nga lang, no?
Ah.
Paano ba yun? Turuan mo ako.
Ay, gagawin sa masample. <laughs> Audi!
Bango ng ulam, mukhang minudo ulam. ten thirty pa lang, mamaya breakfast. One. Bye-bye na, bye-bye. Bye-bye na, sige na, nawawala na ako sa mood. Sakit na yung tiyan ko.
Re.
Ay, bye.
Sure.
Sige. Wow mo kami. Damon na. Sexy, oh. Bakit video nga? Gina, bye-bye na, bye-bye. Oh.